Hi mga friendship! Dahil nga pala day off ko ngayon, namalengke ako na pangilang araw namin. Sobrang init sa labas kaya ito, tinali ko muna yung buhok ko. Ito nga pala yung mga pinamili kong ulam, pangilang araw din ito. Namalengke na ako kasi pagpapasok ako sa umaga, nagluluto ako ng ulam bago pumasok. O mga friendship, huwag niyo nang tignan yung laman ng ref ko ha. Wala pa kasing laman yan, di pa ako nakakapamili. Akala mo naman may pambili. Ito nga pala yung mga pinamili kong ulam, hinugasan ko na para ilagay ko sa loob ng freezer. Ang ganda ng lagayan ko ng mga ulam no, lagay ng ice cream. After ko namang linisan yung mga pinamili kong ulam, naglinis naman ako ng bahay. Maya-maya nga pala ako nagwawalis ng sahig kasi si Jenjen naglalakad ng nakapaa. Nagkakalat na rin pala yung mga balahibo ng mga shih tzu ko kasi medyo mahaba na. After ko naman magwalis, nagmap naman ako ng sahig namin. Araw-araw din pala ako nagmamap ng sahig kasi ayoko na madumi yung floor namin. Sobrang ganda ng map na yan ang nabili ko sa S M. Yung dati kasing ginagamit ko na map, yung ini-spin, yung bilog. Maganda sana yun kaya lang pag tumatagal, tumitigas na yung pinaka-spinner niya. Kaya ang hirap niyang spin. Ano ba naman yun? Puro spin na lang? Kaya tuloy ayun, pinalitan ko na. Ito namang nabili ko sa S M, heavy duty siya. Kaya medyo may kamahalan ng presyo. Okay lang yun, kaysa naman sa mura nga, madali namang masira. Maya-maya na nga nakaramdam na ako ng gutom. Paano ba naman kasi paggising ko namalengke kaagad ako? Ewan ko nga ba, nakasanayan ko na yun kapag may gagawin ako sa umaga, pagkagising ko, ginagawa ko kagad, hindi kagad ako kumakain. After ko kumain ng almusal, sunod ko naman pinaliguan yung mga alaga kong shih tzu. Ito nga pala si Piwi, siya yung una kong pinaliguan. Paano kasi yung isa kong alagang shih tzu na si Pompom ay lumapit sa akin. Usually kasi kapag pinapaliguan ko yung mga alaga kong shih tzu, si Pompom ang inuuna ko. May usually. Ito nga pala sinasabi ko, si Pompom. Siya talaga yung inuuna kong paliguan. Paano ba naman kasi makulit yan at maharot? So after kong paliguan sila, magluluto naman ako ng uulamin namin. Sarsyadong salmon nga pala yung lulutuin kong ulam. Paano ba naman kasi pag may pasok ako, lagi kaming karne at manok. Konti na nga lang eh, lilipad na kami. Pero kung nakita nyo yung mga pinamili ko kanina, pura manok na naman yung binili ko. Pero grabe no, ang mahal-mahal ng mga bilihin ngayon. Ang isang libo ngayon, ang bilis-bilis ng maubos. Magugulat ka na lang pagbukas mo sa pitaka mo, hala, saan napunta yun? Kaya kahit anong tipid mo, wala pa rin talaga. O siya mga friendship, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!